Ayuda kahapon, ayuda uli ngayon. Kain po tayo. Dito na muna ako kakain. So, ang lalaki ng chicken. Kaya lang, ito na muna ang drinks na lalantakan ko. Balot ko na muna. Ito na lang iuwi ko sa bahay kasi unahin ko muna ang aking baon. Yan, chicken din kasi. Chicken din. So, hello po to everyone. Ito po, pauwi na. Matindi na naman ang init ng araw. At sisilong na ulit tayo sa ilalim ng tulay. Ay may dala po ulit akong pasalubong. Ayuda na naman. Kaya lang nadali ang aking ayuda. Dalawa yung manok, nadali yung isa ng pusa. Hindi ko na itago ng ayos ang aking pagkain. At ang dinali pa ay yung malaki. Marunong din pumili yung pusa. Hinahanap sila para pakainin. Ngayon, tapos ngayon, yung aking manok ang dinali ng mga pusang yan. Ay nako. Hindi na bale. Sadyang ganyan ang buhay. Kailangan talaga natin maging alisto kahit saan bagay.